Alam namin na napaka-busy nyo ngayon, halos hindi na kayo natutulog.
Oo, dito na ako natutulog lagi sa office basta buong linggo nandito ako.
Opo. Opo, yes sir, opo. So hingi lang kami ng update sa inyong pong pagtulong sa ating mga kababayang naiipit ngayon sa gulo sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Opo, dyan sa Gaza Strip.
Actually, yan na lang ang ating ano no, talagang pinakamatinding challenge kung paano silang ilalabas.
Aha.
But then I trust that the DFA ay makakaya nila na makakuha tayo ng humanitarian passage para mailabas.
Opo.
Pero ito ang komplikasyon diyan kasi ang mga nandyan sa Gaza ay mga naninirahan na dyan ng mga Pilipino married to Palestinians.
Aha. Oo. Ah, wala nagtatrabaho doon. Wala na po.
Oo, wala dyan eh.
Walang OFW. Opo, okay.
About 137 ang nabilang natin dyan.
Aha.
So DFA territory tayo ngayon, ano?
Mhm.
Ang ating komplikasyon kasi siyempre kung ilalabas mo sila, hindi mo mailalabas yung kanilang mister.
Mhm.
Kasi ano nga eh, kasi siyempre Palestino yun and then Israel will not allow.
Oo. Lahat ay suspect, ika nga. Tama ho ba?
Oo, eh, kasi yan ang ating kinaharap, dalawa eh.
Oo. Aha.
Una, paano mo ilalabas? Basta naman nakalabas na yung mga Pilipino, ay hindi na yan malaking challenge.
Mm.
Pero ang question is, paano yung kanyang asawa? So that will be what will be addressed.
Mhm.
That will be the challenge that we will be addressing.
So yun talaga, 100% ng mga Pilipina nakapangasawa ng mga Palestino dyan sa Gaza ayaw pong umuwi.
But rest assured,
Kung hindi kasama ang kanilang mga asawa, hindi kasama ang kanilang pamilya.
eh, yun kasi ang ano eh, parang yun ang natural na magiging development dahil siyempre pamilya nila yan eh.
Mm.
But then anyway, naikwento ko lang naman yun.
Opo.
But abangan natin. Basta ang OWWA ready lang kami rito.
Opo, ulitin ko po, ilan po sila, ilang mga Pilipina po ngayon dyan sa Gaza Strip na may mga asawang dayuhan sa inyong bilang? 137 ho ba?
Sa Gaza ito ah, sa Gaza.
Sa Gaza, opo.
Oo, about 137.
137, opo, okay, sa inyong account. O, kung sila po, halimbawa naman sa ating mga kababayan na nais nang umuwi dito sa Pilipinas, sa Israel, meron na rin gustong umuwi. May mga assistance ba tayong agad-agad maibigay sa kanila pagdating?
Naku, alam mo naman ang OWWA, never short of providing assistance. Actually, mula pa no October 10, meron na tayong mga ina-assist.
Aha.
Nung October 10 pa lang, May mga OFW papuntang Israel na stranded sila sa Abu Dhabi.
Mhm.
Nakabalik sila ng Manila, inassist natin yan, binigyan natin ng pangangailangan nila, hotel o kung saan man sila uuwi, binigyan din natin ng financial assistance. October 11, 7 OFW from Israel.
Mhm.
October 12, isa. At kahapon may 4.
Mm.
Pero itong mga to hindi naman nanggagaling doon sa areas of conflict. Kasi dito naman sa kabuuan ng Israel, like Tel Aviv, that's the central, Jerusalem, west, and doon sa north, hindi naman sila apektado nitong sigalot.
Mm. Opo, opo.
So, basta nakalabas na sila, hindi na magiging mahirap.
Opo. Okay. OFW ka man o hindi, tutulungan ng OWWA.
Oo. Yung OFW, basta kapartner kasi natin ng ano eh, kapartner natin ng DMW at DFA. Kung kumbaga nakatoka-toka kami kung sino ang sasagot. Ang maganda lang dito, eh kami ay team na kami, para na kami super friends talaga ni Usec De Vega, OIC Hans Cacdac at ako.
Mm. Aha. <laughs>
Hindi kami naghihiwa-hiwalay niyan. So immediate ang ano magiging responde sa pangangailangan. Wala ditong mga matagal na sagutan.
Mm. Mhm.
Unless, yun nga, we are limited by the current situation. Pero yung kamo na walang makikinig, ay hindi mangyayari yan.
Mm.
Laging meron tayong bukas na tenga para marinig ang mga pangangailangan ng ating mga workers.
Mm. Opo. Tama ho ba nakatoka sa repatriation ng DFA?
Kung ito po ay dyan sa Gaza, kasi nga hindi sila OFW.
Sa Gaza? Okay. Sa Israel?
Immediately, nandiyan na ako kung kailangan nila ng mga eroplano.
Okay. Andyan ang OWWA. Opo.
But of course, kung ano man yung ano, magko-complement kami lagi niyan kung ano ang pangangailangan.
Okay.
Dahil kahit naman nung panahon ng Sudan
Mm.
Egypt war, eh agad-agad ang OWWA naglabas tayo ng pondo para sa mga eroplano.
Mm. Mm. Okay.
That will be the least of their problems.
Itong repatriation na gagawin, kailan po sisimulan? Do you have any information? Or would you know?
Again, it depends.
Opo.
It largely depends on the passage nung if you're talking about Gaza, no? So yun lang inaantay natin. Pero kung mga nandito lamang sa Israel, eh hindi yan mahirap kahit kailan. Basta yung clearance lang makuha natin na merong flight, iuwi natin sila.
Opo. Wala po kayong narinig pang, wag naman po sanang nasaktan, wag naman po sanang namatay, na maidagdag po sa tatlo.
Tatlo yung ating casualty.
Opo, tatlo pa lang. Oh.
Tatlo.
Tatlo lang sana po.
Kasi ang tunay nating senaryo dito, ang Ang IDF o ang Israel Defense Force, eh, kasama natin sila kasi yung nag-extract ng mga kababayan natin doon sa mga areas kung saan hindi na tayo makakapasok.
Tatlo lang sana.
So sila yan. Eh, napakagaling ng IDF pagdating sa ganitong gawain. In fact, yung isa sa nabaril nating kababayan, si Joey Pasulingan, who is now recovering wonderfully, ano, ang nag-extract nito, mga IDF.
Oo.
Habang nakikipagbarilan yung mga yun, kasama yung kababayan natin, nakahiga sa mesa at nadala nila sa ospital.
Okay.
Kaya ano eh, kaya maganda ang nagiging teamwork.
Opo. Okay, nagbabala din ang Amerika na huwag makialam ang Hezbollah. Ito po naman ay mga militanteng sinusuportahan naman ng mga militanteng grupo din ng Iran. Diyan sa Northern Israel.
Eh, saan?
Opo, Hezbollah naman ito. Wala po tayong plano po doon?
Yes, oo.
Ang OWWA, marami ba tayong mga kababayan po doon? Sa Northern Israel?
Hindi, ang target nila papunta rin ng Israel eh. Hindi naman doon sa Hezbollah mismo nagkakagulo. Parang doon nanggagaling yung mga rockets na ilipalilipa rin doon nanggagaling sa Hezbollah. So, tinatarget din nila ay Israel.